Yun o, sarap-sarap ng hangin. Sana hintayin ko po si Eric po ay makalabas. At para makausap, Bri, dito. Para makausap natin si Eric na ano about sa kanyang check-up.
Ayun. Paano yun?
Ikaw magbantay sa kanyang ano, yung pagkain. Wag mong hayaan na kumain siya ng umaga. Hanggang 7 lang naman eh. Di ba? Ay, Tito. Ay, tara. Tara, Bri. Punta tayo kay Tito. Ayun si Tito. At, ayan, pwede nang dumaan dito. Dati, hirap-hirap magano eh. Ayan, ang ganda na po ng ano po. Maganda-magandang hapon po, mga kasit Mary's Katekra, mga kadyano po natin. Siyempre sa mga OFW at saka sa Manila natin. Ito, oh. Masisilayan nyo po. Ang ganda-ganda ng tanawin. Nandito si Tito. Parang ano ah, nagtawag si Tito ah. Parang, Tito, nakakatakot yata yung tawag mo. Ay, tapos lang po. Bless po.
Oh, kamusta? Ano sabi ng doktor?
<laughs> Opo.
Check up pala kayo.
Baka si Bryan diabetic na, hindi ko alam. <laughs>
Puro masasarap kasi kinakain niyo sa hotel, kaya...
Kaya nga po. Sabi ni Crystal, sabi niya, bakit ka pumunta sa ano, yung may ano, ultrasound OBO. <laughs> Tapos sabi niya, buntis ka ba? Sabi niya, hindi, lahat ng ano, doon lahat kasi, ako. Excited ka ba, Bri, sa Boracay?
Oo, minsan ka lang makakarating rin.
Oo. Ang layo eh.
Eh, pero mo, Bryan, sa Labungan, ikaw ang pinakamaswerteng binata rito.
Ang layo. Malayo sa Sumic. Ah.
Yung mga binata rito, hindi pa nakakaranas ng mga ganyan.
<laughs>
Kaya napakaswerte mo, daig mo pa yung mga nag-abroad.
Ah.
Mas malayo yun kaysa sa Sumic.
Ano ba aeroplano sa sasakyan ron?
Opo, airplane.
Oo.
Ay, sandali lang nandun kayo.
1 hour o 2 hours yata yung nabasa ko. Di ako sure. 1 hour o 2 hours yata.
Ay, sandali lang.
Ngayon lang makapag-aeroplano.
Tignan mo naman, Bri. Nasa Dubai ako, ha? Pero hindi ko naisip na uuwi talaga ako, Tito. Hindi. Kasi, di ba, dahil sa COVID. Pero kung hindi talaga nag-COVID, nandun pa ako sa Dubai. Tapos, yun nga. At kung hindi ako na, ano, hindi rin ako makarating siguro dito sa kanila. Tingnan mo, no? Talagang, yun, hindi natin alam talaga yung mangyayari sa atin. Pumogi po ba si Bryan ngayon?
Bagay naman yung Buhok niya.
Ay, pumogi.
Maputi. Parang mestizo yun.
Patingin nga, Bray. Gumanon ka, Bray, Bray. Isa pa, isang ganyan. Ganyan, ganyan ah. Ayan.
Mestizo yun ang dating dahil maputi tsaka yung buhok niya.
Bumagay po sa kanya. At saka di na masungit.
Ikaw naman parang Russian ang dating.
Ay, Russian.
Dahil yung buhok mo, iba naman ang kulay.
Bray, totoo ba sabi ni Tito para ako Russian?
Oo. Miss Russian.
Sumagot ka maayos.
Miss Russian.
Oo, yung buhok mo.
Oo.
Hindi lang buhok, dapat kabuuan. Sumagot ka maayos.
Dati ano ka?
Ha? Di mo alam ang Russian na look?
Dati parang Amerikana ka dahil yung buhok mo blondie.
<laughs> Ah, ngayon nag-iba.
Ay, iba naman yung kulay ng buhok mo ngayon.
Buti nga, naging okay eh. Di ba, Bray?
Eh, kamusta naman si Sir Ram?
Okay naman po, busy.
Busy sa ano? Si Clark ba nandyan na rin?
Opo.
Nandyan na? Si Clark, yung bata.
Opo. Opo, nasa farm.
Buti hindi umuwi, ano?
Subukan natin ano, si Eric kasi yung check-up niya. Na? Tito, kausapin lang namin si Eric kasi nga yung magpapa-home service ko po siya sa check-up.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan.
Magpapagaling. Maganda yan.
Opo. Tito, thank you.
Oo, sige, thank you.
Bye-bye.
Bye-bye mga katekram.
Magbabay po kayo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.
So, iwan na po namin si Tito. Punta lang kami kay, ano, subukan lang namin makausap. Eric, may sasabihin pala ako sa'yo. Saglit lang. 2 minutes lang. 2 minutes lang. 2 minutes. May check-up tayo. May check-up kang pupunta dito. Ay, hindi pwede. Ganyan po naman siyang malakas kumain talaga, mga kasit Marys. Kaya wag po kayo mag-alala. Kay Eric.
Muntik na malaglag yung takip ng kaldero.
Kanin lang yan, kanin lang yan. Relax ka lang.
<laughs> Inulam niya yung inihaw. May hotdog pa doon. Eto. Eric. Eto pa dito. O, di ba? Palakpakin niyo naman siya. Kasi yung mga order niya, mga ano yan, oh, Lazada.
Maganda naman yan kasi nakaipon.
Kasi nga, binibilang pala dyan yung ano, kung magkano na out niyang pera. Eh, ngayon sabi ko, di mo naman din gagamitin, di ba? Palakpakan niyo naman kuya niyo kasi nag-move on na siya sa mga plastic. <laughs> Yeah. <laughs> O, ano na naman yan? Wala na yan. Yan. <laughs> Alam mo, natutuwa talaga ako sa'yo talaga. Move on na. Tapos, nagdi-dream siya ng big. Ay, natuwa-tuwa. Ah, sige, kuha pa. May dreams na siya ng big dreams na ngayon. O, tara, kunin pa natin iba. Habang nakamood ka. <laughs> Nintay ko lang po talaga matapos si Eric. Wow, ito. O, sabi ko na po sa inyo ah, pang 3 times na po yan. <laughs> Buti na ko, nakukuha talaga kita. Ayan. Hindi pa hi ka na. Sige na. Hi, kamo. Harap ka dito. Hello, kamo. Hello. Masigla no? Hello. Hello po, abi mo.
Hello po.
Sige. Meron kaming ano, nagpa-check up kami kanina. Sige, sige, sige. <laughs> Ah, sige, sige, sige. Hindi na. Sasabihin ko na. <laughs> Hindi, hindi. Ito na, sinabi ko lang. Ah, sige, sige. Hindi na kita papacheck up. Hindi na kita papacheck up. Hindi na kita papacheck up nga. Ay, hindi na, hindi na, hindi na. Ganito na lang. Oh, sige, basketball na lang ikaw. Oh, sige, saglit. 2 minutes lang.
Tapos na 2 minutes.
3 minutes, 5 minutes. Oh, sige, 5 minutes. Saglit lang. Sige na.
Ayoko.
Ha? Paano yan?
Oh.
Parang ang hirap natin kahit na home service ah.